May sakit talaga ako. May tama na ako.
Ito, pamasahe ko ito.
60 na po pala kayo?
Pag-inom ng alak.
Ah, kaya pala eh. Kuya naman eh.
Oo, yun o.
Sama hindi ka uminom.
Hindi, no, no, no.
Dati.
Oo, yun o.
Ito kasi, pamasahe namin
Ay, grabe oh.
Oo.
dalawa.
Bali po kuya, ang sakit niyo po. Umubo nga po kayo.
Ala, oh.
Hindi po, try niyo po umubo. Ayan, may ubo po kayo kuya.
Sariwakwakan na!
Nandito po tayo ulit kila Lola.
Oo.
Ano po pangalan ulit ni Lola?
Nano Piling. <laughs> Oo, Piling po.
Piling po. Ba't napano din po kayo?
Na, talagang namamaga talaga yung talaga.
Mga paa niyo pa? Bakit? Ano din pong sakit niyo?
Ano ito yung muraan?
Ano pa?
Muraan, muraan sa ulo. <laughs> Hindi.
Almoranas sa paa. <laughs> Ano pong plano niyo po pala? Kasi may nagbigay po ng pera kay Lola.
Gusto nga daw ni Kuya na mapasemento yung sahig kahit kakaunti lang para naman hindi na nalalaglag si Lola kapag siya ay natutulog or nakahiga.
Tapos may magagawa po ba? Kasi
Papagawa. Hindi. Tatawag.
mag-uupa pa po tayo?
Oo.
Hmm? Wala po, mabibitin po tayo.
Ay, di ako na lang.
Kung uupa pa. Di ba maliit lang naman po?
Oo, mali lang. No.
Wala po ba kayong mga kasamang ano, kamag-anak?
Meron po.
Andito ako.
Gundo lang naman pala eh. Eh, haligi, meron po.
Hindi, konti lang din po kasi yung ano eh.
Tatlo lang. Ay,
Magkano po ba mga gastos natin sa ano? Sa haligi po?
kunti lang po yun. Yung 20 lang po, isa, dalawa lang. Apat. Yun lang. Ay, saka yung ganun, yung ganun niya, oh.
Ano pa, ano ba? Apat na. Sawali? Sawali po ba yung nilalagay niyo o ano na lang, pinolik?
Oo. Oo, ito po, yun na lang.
Pwede po pinolik din?
Oo, pwede rin.
Hmm.
Yung, ano yung ganito.
Oo, yung matigas na ganyan, yung black. Palibutan na lang natin. Kaso,
Mahal yun eh. Hindi mas mura. <laughs>
500 plus mo yata. 520 nga.
Ito na, mas mura ito.
Madali naman pong masira. Oh.
Eh, may naka... Oh, sige, bahal.
<laughs> Kamusta po, Lola?
Ay ganito,
Oo, nakagamot.
Okay lang po ba umupo dito?
nakaupo din. Ala, ala. Eh dati ka, andito ka.
Hmm.
Noon lang isang araw, kung ka andito sa akin.
Pwede pong ano kuya, palinis na lang din po yung pag...
Oo.
Oo. Yeah, kulang pa yan ang buhangin
Nakahuga,
Kawawa din po kasi si Lola, medyo ano po kasi.
niya.
higa lang ako anak at ala pa, hindi pa ako ganong nakakaano.
Hindi ka...
Hindi po ba siya nag-CR ngayon?
Dahil nalaglag ako noon sa eskwelahan.
Hindi. Iwan ko.
Mm-hmm.
Naliligo dati.
Kaya andito lang ako, naghihintay na
Umalis yung kapatid ko, nagtrabaho. Hindi ko naman pwedeng paliguain.
lang ng wala pa anak.
Eh, oo.
Palinis na lang po mamaya kasi baka kawawa
Baka
Oo.
naman po si Lola.
sakali mamaya po makasakli ako makahingi.
Nahiya ko magpaayos, ay magpaligo, ay makikita ko yung <laughs>
Hindi po,
Makahingi ako ng
nahiya na.
nanay niyo naman eh.
pera. Makahingi ako kay doktora.
Nahiya ako. Nahiya pa akong
Ala eh.
Sino pong naglilinis kay Lola?
Eh, yung andyan po, yung kapatid ko po.
Yung babae? Ay, mababae kayong kapatid.
Oo. Oo.
Kailan niya po lilinisan si Lola?
Ayan po si yung kwan namin na
Matagal na rin, maglilinis yan.
Hindi po.
maestra din.
Mamaya po sana. Para
Oo, pagdating niya, pag-uwi.
Siya natigihawak dito.
Hindi ako pwedeng maglinis. Nahiya ako.
baka ako pa po maglinis.
<laughs>
<laughs> Kasi po, kawawa naman po siya yung naamoy niya yung ano.
Ala rin kahit isang pera.
Nahiya pa ako maglinis sa kanya. Kahit na po nanay ko.
Wala po kayong pera, Lola?
Ala na, kahit piso lang, wala pa ang gamot.
Nahiya po ako sa nanay ko.
Hindi pa ako nakapagbili ng gamot.
Hindi po. Kahit yung ano lang po linisan niyo.
Ah, sige.
Kunyari, umihi po dito.
Kahit
Oo, yun.
Ayun po yung mga ganyan, no.
Oo.
bili ng tinapay, wala na.
Oo.
Eh, paano po, kunyari, wala na po kayong kapatid na maglilinis, kaya na lang natitira. Hindi niyo po lilinisan?
Marami talaga.
Eh, yan anak ko, andyan.
Hindi po, kunyari, wala nang <laughs> Kaya nga po,
Ako na talaga. <laughs> Gagawin.
Anak ko yan, yan nga ang anak ko yung
pag ano po, talaga pong linisan niyo na din po.
Oo ah.
Pikit na lang kayong ganun, no.
nagbabantay.
Papaliguan ko na siya.
Eh, wala naman ibibigay anak.
Pipikit talaga ako.
<laughs>
<laughs>
Hihingi pa kay doktora, yung doktor, sa doktor ko.
Hmm.
Kaya wala, walang wala pa rin. Kahit piso lang, walang wala.
Ano talaga nito? Ito, bantayang gamot ko.
Kaya kahirap din po ang buhay ko.
Ini.
Nakaupo lang po maghapon.
Riyuma. Wala, oo.
Rayuma pa, Rayuma.
<laughs> Oo.
Kayo na po bahala garod na ano, mag-ayos dito.
Oo.
Sure po kayong mapapagawa to, kuya.
Oo. Para, andyan
Oo,
Pagbalik po, no.
yung bayad.
Feliciana Cabrera.
May pera ka, Lola?
Oo.
Ah.
Ay, salamat po.
Ilan naman, isa, dalawa.
500.
Ay, may pera.
Dalawa talaga.
Ay, makabili na ako ng kwan.
Apat lang, apat na haligi lang.
Yung 500.
Pag,
Ate, okay lang po kay, ano, sila na po bibili ng gamit daw.
oo.
Yung gamot,
Oo, sige.
Tapos yung iba,
gamot, gamot.
Gamit na.
pambili ng
Ah,
Ano ba?
dito. Kahit konti lang daw.
makagabili ako ng gamot.
Ano ba bibilin na namin?
Papabili ako.
Kahit isang pera ay,
Kwan lang yan, isang supot lang yan.
Semento.
Tatapos.
Semento.
Oo.
bibili na ako mamaya o bukas.
180. Ewan mo na nga rin iabot sa kanya at ibibigay ko na lang
Ala, ala, ala ang pera eh.
Saan po?
sa bibili.
Unti lang po yun. Kahit konting buhangin lang din.
Ala akong pagbabayan.
Oo.
Umiinom po ba kayong alak, kuya?
Hindi, bawal.
Ay, bawal.
Siya ang doktor ko.
Bawal ito yun.
Siya ang doktor ko.
Ano ba?
Sino doktor mo, Lola?
Ano po yung maglilinis kay Lola dito?
Ah,
Ay, wala eh, wala dyan eh.
<laughs>
Hindi ko nakita. Baka pumasok nga.
Trabaho, hindi,
Mayroon po kasing ano konti. Kawawa naman po siya na naamoy niya ng ano.
Kaya nga eh. Try ko. Mamaya baka
kung lilinisin ko. Hindi, nagtrabaho siya.
ngayon, pupunta ako kay doktor ano?
Na kay Lola na po yung ano.
Sa 500.
Yung 500 po.
Oo, ako na lang bibili. At sa akin
Kayo na lang po bumili ng gamit niya.
Oo, sige.
resita eh, sa akin.
Pa,
Sa akin. Ala sa kanila.
Sakto na po yun, no? Isang supot lang, tapos may buhangin naman daw dyan.
Oo, andyan sa kanya yung doktor ko.
oo.
Ano pong masabi niyo, Lola, sa nagbigay po? Yung pera niyo.
Salamat po.
Ano pong masabi niyo?
Yung kung ganito ba, eh, hindi na.
Ano pong masasabi niyo sa nagbigay?
Salamat na po.
Sa kanya.
Hindi po, yung nagbigay ng pera niyo. Ano pong masasabi niyo?
Eh, ay, salamat anak ah. Maraming salamat. At nabigyan niyo na ako at may pera na ako. Walang wala ka.
Pambili ng supot yan.
Kahit isang pera wala akong dala kanina. Wala akong pera pa lang.
Ano pong gagawin niyo dyan?
Ngayon pa lang.
Ano pong gagawin niyo sa pera?
Sa amin, kay doktora.
Magpapagamot po kayo?
Oo,
Ano po bang sakit niyo?
May konsulta ako anak, yung paa ko, pilay at saka yung sikmura ko, hindi ako gano'ng makalakad, gano'n. Hindi ako makalakad pa.
Hindi po ba kayo nagugutom ngayon?
Nagluluto.
Nagugutom kahit na nagugutom anak eh.
Nagugutom po?
Nagluluto po.
Meron naman, ano ba, na
Ano pong ulam niyo ngayon?
Isda. Isda.
nagkain lang kami ng lugaw kanina.
<laughs>
Alam na po yung binigay nun na ano, mga groceries.
Andiyan po sila.
Konti na lang din po.
Andiyan, marami po, nakatago.
Kumain lang ako ng linugaw.
Nakatago sila doon, oh.
Ay, tinago niyo po iba?
Oo, mga iba, hindi sila.
At pagkon ba kahit bukas kasama kita sa doktor.
Sige po.
Andyan yung mestre, yung amo na, yung amo ko eh. Pwede kitang kasamaan. Si doktor ano sa eskwelahan ah.
Tapos, ano lang po yun, no? Kumot lang pala yung tinakip niyo doon, no?
Oo, hindi. Tulda.
Pumapasok din tubig dyan, no?
Napulot mo anak yung kwan, yung dalang binigay mo noon.
Oo, kaya nga, kaya.
Bigay lang yun, kaya binigay sa amin.
Hindi, yung ano ko, mga ganyan, hindi tutuloy yan dahil nakaganon siya eh.
Wala na din. Oh, pala.
Oo.
Paubos na yung ano, kahoy.
Oo, kaya nga.
At bukas na ako, may pupuntahan ka din
Babagsak na to.
Oo.
ba?
Ayan, may mga pagkain pa po sila.
Bukas?
Pero,
Ha?
Pa. Sige pa, wala na.
Hindi, oo. Kasi tinatanong ko kung kasama ko siya. Siya pa nga ang doktor ko eh.
Ilang taon na pong ulyanin si Lola?
sila meron na 100 yan, matagal na.
Siya ang doktor ko eh.
Hindi po, ilang taon na siyang ulyanin?
Meron
Siya ang doktor ko dito sa
dalawa.
2 taon?
Buwan lang, 2 buwan lang.
munisipyo.
Ay, 2 buwan pa lang?
Oo.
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 Nung nagpunta kami, hindi pa siya ulyanin noon?
Hindi pa.
Ngayon pa lang po pala.
Oo, oo.
Ba't parang nagmamanas din po yung, o hindi naman, yung mukha niyo?
Na ano, eh, hindi nakakatulong ng gabi, salita ng salita. Pati ako nga, bantay niya yun.
<laughs>
Napupuyat din ako ah.
Ba't parang tumaba po yung mga ganito niyo?
Dahil dito.
Siya na ang kasama ko rin sa palengke.
Pati mukha? Ano, parang
Hindi, may tama ako.
Ayo,
may tama?
Tama ng
dito bukas kung pwede, sasamahan kita.
Ano pong tama?
may sakit talaga ako.
Hmm.
Ito, pamasahe ko ito.
May tama na ako.
60 na po pala kayo?
Pag-inom ng alak.
Ah, kaya pala eh. Kuya naman eh.
Oo, yun o.
Sama hindi ko umiinom.
Hindi, no.
Dati.
Ah, ito kasi,
Oo, yun o.
Ay, grabe oh.
pamasahe namin dalawa bukas.
Oo. Grabe na oh.
Ah,
<laughs> Ay, bali po kuya, ang sakit niyo po. Umubo nga po kayo.
Hala, oh.
Hindi po, try niyo po umubo.
<coughs>
Ayan, may ubo po kayo kuya.
Hala.
Tapos,
ay, kapes,
masakit po yung katawan niya.
ay, ay,
Dito lang, dito.
Ayan po, dahil po sa pag-ubo natin, masakit po ang ganto natin.
kapis, ay, hindi ako nakatag.
Dahil nagmamanas po yung mga paa niyo kasi po dahil sa labis na pag-inom ng alak.
Alam ko. Oo.
Kaya po, ang marirecommend ko pong gamot ay wag na po kayong iinom ng alak para po gagaling po tayo kuya.
Oo, ano.
Ay, bibili ako ng, ano,
Ito po, radiologic findings. Pleural effusion. Ayan. Bali yung po ang nakalagay po,
ah,
ubo pa nga po kayo isa.
<coughs>
Ayun. Ayun, talagang may ubo po kayo ngayon.
Oo.
Sasuggest ko po, magpahinga po kayo ng mabuti.
Oo. Hindi, matagal na talaga na
ah,
5 days, 5 days pong walang kain. Tapos, kain niyo po ba yon?
Nakain ka. <laughs>
Ayun po, nakita ko po dito kasi, ayan o.
Kanin?
Ayan, ayan.
ah,
Ayan. Ayan, pahawak nga po kuya.
Alam ko, tubig eh.
Ayan, ito po yung puso nyo kuya.
ayan, yan, yan ang doktor ko din sa may, ayan, doktor ko yan sa munisipyo.
Andito, banda dito. Opo. Bali, ito po kuya. Yung puti pong yan,
Oo,
Munisipyo yan.
medyo malabo po yung pagka-print. Ito po kasi may mga dugo po yan.
Andyan yung mestra ko din.
ayun.
Kaya namumula.
Yung mestra ko.
Kaya wag po kayong uubo para po hindi po kayo ubuhin.
Oo.
Oo.
Yun lang po yung may recommend ko sa katamang paghinga. Wag na po kayong inom.
Hindi.
Hindi na po.
Feliciana Cabrera.
Bawal sa akin ngayon ito na noon talaga, talaga lasinggero ako noon.
Dati po talaga may inom po.
<laughs>
<laughs> Ilang ano na po, ilang buwan na kayong tumigil?
Ito lang, ito nagkaroon naman na.
<laughs> Nung nagkasakit ka na. Ano pong may papayo niya sa mga manginginom? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Abangan natin.
<laughs> Bahala sila kung tutulad sila sa akin.
May <laughs> bahala sila para matulad din sa inyo.
Oo.
Ano po yan kasi, habang umiinom po kayo ng alak, naupod yung ating, ang tawag yan?
<laughs> Atay.
Atay.
Ay, nako.
Pag naubos po yung atay natin, may chance pong magsuka tayo ng dugo.
Hindi ganito kasi, ito ha, sabi ko sa'yo, nagtatanim ako, isang bote. Red Horse, alangkain.
Ah,
Nako.
Pag uwi ko, iinom ako, tanghali. Tanim mo hapon, inom ulit ako, alangkain. Yeah.
Ah, lasing po kayo nagtatanim.
<laughs>
Ay, yan po na naman tayo, kuya. Bali, ano po, dahil sa pagtatanim yung lasing kayo, medyo
Ayun, no.
nakabili,
naapektuhan po yung atay natin.
Ngayon, wala na.
nakabili ako ng ano, ng gamot.
Kaya nga nagbago na.
Ayun, no, maganda.
Ngayon lang nagbago nung <laughs>
Ayan, nagbago na daw po si kuya nung pagkatapos niya magkasakit.
wala na talaga. <laughs> Ano, talaga.
Nagsisisi po ba kayo sa pag-inom niya ng alak?
Noon, ba,
Ngayon, hindi po kayo nagsisisi ngayon?
Oh, oh, tuloy.
nagsisisi na ngayon eh, na bakit nagkaroon pa ako sakit. No, sabi ko noon, sa langit walang alak.
Tuloy na.
Ayun.
<laughs> Yung pala, dito pala Wala.
Dito din, wala din. <laughs> Pag nagkasakit ka.
Nagkasakit, yun. Kaya ayaw ko na.
Pero dati po, malakas pa po kayong ano.
Lasinggero talaga. Kaya nga ayaw ko mag-asawa eh. Pinili ko na lang yung...
Siguro pag nag-asawa po kayo, bubugbugin yung paglasing nyo eh. Hindi naman po.
<laughs> Hindi siguro.
Baka si Lola naman binubugbog nyo.
Hindi.
Hindi din.
Naawa din ang nanay ko, bubugbugin ko.
Opo.
Alaw na, opo.
Eh, tama.
Asa po.
Sige po. Ang mabuti po niyan, ang maganda ngayon niyan, nagbago na po kayo.
Kaya tinigilan ko na.
Yun po ang importante.
Oo, ayaw ko na.
May chance pa po kayong ano, magawa yung mga gusto niyo.
Mm. Oo.
Basta alagaan niyo lang yung katawan niyo.
Matagal pa ako mamamatay.
<laughs> Matagal ba po?
<laughs> Matagal pa. Ala pa, kalahati pa lang yan.
Nako. Kalahati pa lang po yung atay na nasusunog.
<laughs> Oo.
Kasi pag buo na po yan, nako, baka
Ay,
Wala na.
sumuka-suka kayo ng dugo.
ay,
Patay na ako.
Sige po, ganun na lang po.
Oo.
Balik na lang po ako sa linggo po, ano.
Oo. Mm.
Balik po kami linggo, Lola.
Oh, sige, bye-bye.
Babay ka na po doon.
Kumusta na lang ah. Ah, bukas kasi siya ang kasama kong doktor ko eh. Ay, sa munisipyo siya.
Ano pong masasabi niyo sa mga tumutulong?
Anda, may resita ako
Ano pong gusto niyo sabihin sa tumulong?
Salamat po. Salamat po.
na yung kwan, ano niya, sa saka dito sa paa niya.
Nagsisi na ako. Ngayon lang ako nagsisi.
Hindi ako ganong nakakalakad.
Sige po, kuya.
Oo, yan.
Oh, sige, salamat ah.
Ano pong masasabi niyo sa tumulong, kuya? Kayo na lang po.
Oo.
Salamat po.
Kasi si Lola po, medyo hindi na po anong makausap eh.
Ayun na lang, yung bukas,
Salamat na lang. Hindi maulit ulit.
Ha? <laughs>
<laughs>
yan ang kasama ko.
Salamat na lang, hindi na maulit. Ano yon?
Maulit pa ulit.
Yun ang kasama ko.
<laughs>
Ano pong gusto niyo sabihin yung sa mga gusto pa pong tumulong?
Gusto niyang gagaling na siya.
Salamat po sa inyo po na tumulong sa amin.
Ano pa po?
Ano na.
Hindi na ako iinom eh.
Bibili ka ng tinapay.
<laughs> Sige po kaya, balik na lang po kami na.
Oh, oh, sa oh,
Mga linggo.
Bibili na.
isakay mo na lang.
Ay kaso baka sarado yung mga ano nun, hardware.
Bibili na lang ng
Kahit mag-ibi, dalhin ko na dito ng ano, pag may
Ay.
Oh,
oras kami. Tapos, kunyari may available, di pagawa nyo na.
oh, oh, papagawa ko na.
Tapos pag may ano pa po, magbibigay ng tulong, edi mapagawa yung haligi, mga ilang pinolik to, 1.
Ilan mo?
Ilang pinolik po to sa tingin nyo?
Tuloy.
1, 2,
Isa, dalawa,
Ay,
3, 4, apat lang?
tatlo, apat lang po, apat lang.
Hindi
Oo.
Ako na lang, oo.
ba palilibutan?
Anim, anim, oh, anim.
Mga anim po, anim na pinolik.
Oo.
Kung tutuusin yung mga binili nyong alak, mga magkano na po yun sa pera?
Magkano? 60, bali 65 yung
Ay, nako.
Nakailang bote na po kayo ng Red Horse?
Red Horse, marami na nung hanggang bata ako <laughs>
Di mayaman ka na po sana.
Sana nga.
Nasa huli po talaga ang pagsisisi no eh.
Oo. Humihingal ako dahil noon at saka
Oo, madali na kayo mapagod kasi. Kasi wala na yung baga nyo eh.
Ayun na lang po yung findings ko, kuya, no?
Oo.
Yung masasuggest ko lang po kasi dati din po akong
Oo.
Ay.
doktor nung mga 5 years old ako.
Ay,
Ay, nagbago na lang.
<laughs> Hindi, joke lang.
ito.
Ah, sige.
Sige po, kuya.
Oh.
Pahinga na lang po kayo. Sige po, bye-bye po.
Ah.
Ah, mahiga.
May marami pa po ng bigas na.
Oo. <laughs>
Ah,
Yung iba po, naubos na nun.
Andun pa.
Meron pa rin.
mahiga.
Meron pa.
Unahin niyo po yun.
Oo.
Thank you.